So guys, mo ako na karon guys. Ang anak ta tulog pa. Di na ako natulog kay gilantan mo gud siya gud. Gilantan. Hindi na akong bata. Ano sa cold fever guys oh. Cold fever. Tulog pa kaya akong anak. Di na ito pukawan kay gilantan mo siya. So alas 4 siya nakamatagi, nakatulog. Gabi, antiro, gabi, wa siya katulog. Kaluoy sa bata. Guys, kan guys oh. Ang balon nga sa ina ug kuan balon nga ano ko'y kanon. So ano na yung paliton ani. Ngayon na ito nga taga kay panglawas kanunay sa tagsa sa atong bawat pamilya, sa tanan mga ma'am sir, labi na sa nagbiyahe karon, amping kanunay, labi na sa nasa dagat, nasa bukid o nagbagsak, mga construction worker, mga ma'am sir nasa balay karon, mga nanay tatay, kumusta kamong tanan? Ang hinaot nga lahat sa kapaskog sa panglawas kanunay latag sa labaw atong mga gahom sa tanan, kipis kay basog panglawas, labi na sa atong mga OFW, kumusta kamong tanan diha? Kinahanglan nga mobiyahe jud guys kay naay mga pamaliton panginahanglanon sa atong ano, importante jud nga manginabuhi ta adlaw. Ang gipangayo ko sa Ginoo nga tagaan kapis kay basog panglawas kauban ang pamilya, pero di nato makanan jud nga ang kanang manghilantan ang mga bata, labi na mga bata, luoy kayo mga mo ngita-ngita kuan nga maka kuan makapalit ka ng tambal o sa pangadlaw-adlaw sa ato ang pamilya. Dako gyud pasalamat sa kanunayong suporta guys, sa kanunayong suporta. God bless po at maayong buntag kanang tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong buntag, mabuhay kong tanan.
Bisag sa ato ang pag post diri sa kuan, bisag wala pa tay nadawat nga kuan, padayon lang gyapon ta, di ta mo surrender. Unsa atong nasugdan karon, di ta mo surrender ang ato, padayon nato unsa atong nasugdan. <clears throat> Ug mag-ampo ta kanunay sa labaw sa makagagahom sa tanan ug siya may gadalas tanan. Ug daghang salamat, guys. Ug thank you for watching, guys, and bye bye, guys.